Ulit tayo. Ayan.
Wait. Wait lang.
Oo, ay umalis talaga sa iyo. Oh. Sabi sa iyo, ikaw yung Mother Earth eh.
Teka lang.
Oo. Baka namang friend si Mommy Earth. Oh. Si Mommy Earth. Ayaw bumaba sa iyo. Oh. Dito ka nga, sige nga, lipat nga sa akin. Ayaw. Halika, halika. Halika. Ay, lumipad na. <laughs> La, huwag kang maipit ka dyan. Ako.
Ayaw sa'yo.
Ayaw sa akin, oh.
So, pakpak niya, color green.
Parang ano nga talaga.
Unique.
Parang dahon na mo. Tingnan mo, ipopokus ko.
Dahon na, oh.
Dahon talagang ano niyan. Oh.
Pero, pakpak nakuha mo siya lumipad?
Oh.
Bakit ka? Tara.
Oh. Dahon talaga ano niya, oh. Akala mo talaga dahon.
Tingin lang ako.
Kasi pati yung ano, leaves.
Kasi, tatawag tayo dun sa barangay, ha? Laban tayo, ha?
Hmm.
Lalaban tayo para bahay natin dito niya masira, no?
Eh, ito mo, parang ano siya eh.
Special. Harap ka, tigil ka, tigil ka para makuha ng kanyang video, ha?
Yung tinatawag natin na dito, mukhang talagang nagbigay ng signal eh.
Para makuha ng kanyang video.
Siya pinadalang ano, oh. Pinadalang agent dito.
Tingnan mo. Hirap. Tingin ka muna doon. Tingin ikaw kay kuha kami ng picture.
<clears throat> Ikaw ba mag-send ng message sa amin?
Ha?
Hindi namin alam kung anong message mo, but
Tingin lang ikaw.
yun lang.
Ha?
Makuha na ka ng video eh, okay na siguro. Who knows? Sana ma, ano to,
Saglit lang. Tingin ikaw. Oo. <laughs> Upo.
ano, may makakita at ma-identify kung ano to.
Oh, halika.
It's really unique. Ano kaya, ano mo natin to ikulong para ma, ano.
Payag ka ba? Hindi ka naman napabayaan eh. Come. Come.
Hindi talaga umalis sa'yo. Oh.
Picture ka, saglit lang. Picture lang ikaw.
Hmm.
<laughs> Ang kamay? Halika, oo. <laughs>
Parang blurred ang ako.
Oh. Yeah. Ang ganda pag makuha namin siya habang naglalakad dito, oh. Ayan. Pag naglalakad, ang cute niya, oh.
Ano nga yung paa kasi, oh, parang mga ano, branches talaga siya, oh. Oh. Ulitin ko nga, eh, para mas ano,
Antena niya, no? Picturean mo.
picture siya kanina. Ulitin natin picture ako ulit. I-ano ko muna.